Hey, what's up mga idol? Maayong gabii sa tanan. Yan mga idol. Mao na yung kuha mga idol. Pasensya na kayo gyud. Kay wa ta kadalag cellphone sa pagpamana namo, no? Kay way magdala sa cellphone.
Asa?
Kamera din duha ra mi namana ni mga idol. Nindot itong na kabidor mga idol kay nay mo video na to ba.
Pure ni
Makakuha tag isda. Videohan dayon. Wa may kauban na to manang dire na nako na videohan, no. Dire na ko na videohan sa pag-uli na namo mga kaidol. Pasensya na kayo, no.
Sugba na.
Basig po pa mga kaidol, makapalit tag GoPro, no. Nice to mga 20K mga kaidol.
Tambok na.
Nice kito mo dag video mga kaidol. Video. Mahal gud siya.
Tambok na sugba.
May kamahalan gyud para sa akong kauban.
Sugba.
Nakapalit siya GoPro 20K.
Oo.
Po wa siya nagmahay sa pagpalit niya kay grabe nindot ang pagkuha sa video.
Sudre.
Paki-shout out ko mga kaidol sa kuan, paki-support po sa GG Hand Fishing Master mga kaidol. Yan mga kaidol. Dugay na siya nagkuan, nag-vlog-vlog mga kaidol, naka kuan na siya, nakasweldo na, no.
Ayan.
Kita mga kaidol, bag-o pa ta. Bago pa ta naghimo og kuan channel, no.
Kay glass eh.
Sereno TV Vlog, yan mga kaidol. Pasensya na kayo. Basig sunod mga kaidol, abang-abang lang sa pagpamana namo, no, sa Lusong, manghunting mig kasili dito sa among pamanaan, layo kayo. Boundary sa Cantilan, Agusan del Sur.
Sugba
Yan mga kaidol, paki-support po sa YouTube channel.
Tambok na ba?
Abang-abang na mga kaidol ha. Karong kuan mga sunod semana mga kaidol, mga Sabado.
Ha? Tambi ka nagkuha na.
Manghunting mig kasili.
Po.
Itong daghang mga isla na sa kasili gyud, daghang kikuha na itong niagi. 20 ka buok. Ah, 20 o 21. Yan mga kaidol. Napay ang kauban mga kaidol kay katong kauban namo na mga nitibo nakakuha pa sila usa or kuan, nakakuha pa sila ganing usa o babuyas. Mo ilang kuha mga kaidol. Paki-support po mga kaidol sa akong YouTube channel, no. Kinsa na mo wa ka subscribe lang mga kaidol, paki-subscribe po mga kaidol. Comment lang. Thank you. And God bless. Bye bye.